So mayroon tayong ginagawa rito mga katropa, oh. Galing sila ng Rosario La Union at ipapacheck ni boss sa atin yung kanyang motor dahil hindi nagkakarga ng maayos. Nagda-drop voltage yung kanyang battery kapag sinisindihan niya na yung mga wiring na mayroon sa kanya, yung mga in-install nila. Pero yung motor ni boss mga katropa, naka full wave na ito. Tinesting namin, okay naman yung pagkaka full wave ng iba. Pero ganun pa man, i-double check pa rin natin, gentle ano? Yung kanyang full wave, naka body ground yung mga wiring niya at hahanapin namin yung mga wire na nilagay nila. Dito naman sa motor na ito mga katropa, ang problema ng motor ni boss, maingay. So i-check ng ating mekaniko si Waro, i-check niya kung ano ba yung problema, kung tensioner o yung kanyang timing chain. Sa pagkakalikot ng motor mga katropa, napaka-importante na i-double check lahat ng mga ginagawa. Kung sakaling nagbababa kayo ng makina o mayroon kayo ina-adjust, i-double check lahat ng ginagawa, magmula doon sa mga tornilyo, sa mga nut, at lahat ng mga parts ng motor para doon sa safety na rin ng ating mga customer sa karsada para maiwasan yung problema at syempre maging maganda yung kanilang pagbiyahe sa araw-araw na ginagamit nila yung kanilang motor. Ganyan dapat natin pahalagahan yung ating mga motor ng customer para panatag yung kanilang pagbiyahe sa kalsada. So ito yung langis ni boss mga katropa, oh. Halos patak na lang, ihi na lang ng bata. Halos wala na naman yung ano niya, yung makina niya ng langis. Boss, ilang buwan na to boss na na change oil?
Dadalawa pa lang po.
Magdadalawang buwan pa lang. Yun yung isa sa mga problema ng mga modelong motor mga katropa, katulad ng Honda Click, Mio i one two five. Minsan, kumakain ng langis yung motor pero hindi umuusok. So walang senyales na kumakain siya ng langis kasi hindi naman siya umuusok. Ngayon, kung mag-change oil kayo, makikita nyo, kakaunti na lang yung langis na natira. So yun yung cause ng motor ni boss mga katropa, bakit umiingay. Siguro yung kanyang piston, mayroong kunting tama na kaya medyo maingay. Ginawa namin yung kanyang tensioner, kaya na-reduce yung kanyang ingay. So pag may ano boss, may extra budget uli, ipadiretso mo na na baklasin yung buong ulo. Kaya napaka-importante mga katropa na palagi tayong mag-maintenance ng ating change oil. Pero mas okay sa akin kung monthly nag-change oil kayo. Yung iba binabase nila sa takbo ng speedometer, pwede rin naman yon. Pero kung sakali man, kahit monthly nyo na i-change oil, mas okay yun kaysa naman tatagal siya ng dalawa, tatlong buwan. Ganyan yung mangyayari sa atin, no? Bukod sa maitim na yung langis, kukunti pa yung makukuha nyo kasi kinakain na ng makina yung kanyang langis.
Mga katropa, papalo naman ang ating Facebook page, Jad Allen Motorcycle Electrical Shop, Lingayen. Kung gusto nyo namang magpagawa sa akin ng personal sa pagwawiring, isearch nyo sa inyong Google Map ang Jad Allen Motorcycle Electrical Shop, Lingayen, Pangasinan.
Yung motor naman ni boss mga katropa, hindi gumagana yung kanyang fuel pump. So titignan natin kung bakit hindi gumagana yung kanyang gas gauge. So ito yung Honda Click ni boss mga katropa. Kapag sinusi natin, kung mapapansin nyo, nagbiblink yung kanyang gas gauge. So kapag ganitong problema ng motor nyo mga katropa, either na wiring o pa pwedeng fuel pump. So paano natin malalaman kung wiring o fuel pump? Ang gagawin natin, bubuksan natin yung likuran dito sa kanyang upuan. Tatanggalin natin yung cover na ito. Pagkatapos nating maalis yung cover, meron kayong makikitang sakit dito ng ating fuel pump. Aalisin natin yan. Tapos ito yung kanyang coding. So dito sa wire ng ating fuel pump mga katropa, meron tayong makikitang green na mayroong lining na black. Ito yung ground supply ng ating fuel pump na gauge. Tapos meron tayong makikitang yellow na mayroong lining na white. Ito naman yung supply ng ating indicator dito sa dashboard panel. So para malaman natin mga katropa kung may problema yung wiring o may problema yung fuel pump, gagamit tayo dito ng test light. So yung wiring natin dito sa fuel pump, i-check natin kung mayroon siyang supply na dumadaloy. So unahin muna natin mga katropa, i-check dito yung green na mayroong lining na black, yung ground wire ng ating fuel pump na gauge. So ground yung hinahanap natin mga katropa, kaya yung ating test light clip ilalagay natin sa positive supply ng ating battery. Ito. Tapos i-test light natin yung ground, dapat umilaw yung ating test light. Okay, good. Ngayon i-test light natin itong green na mayroong lining na black, dapat umilaw yung ating test light. Boss, pahawak nga boss. Tutusukin natin yung butas na tapat ng green na mayroong lining na black. Pang ilang butas siya? one, two, three. So dito bibilang lang tayo ng tatlo. one, two, three. Dapat kapag tinusok natin yan, umilaw yung ating test light. Okay, so umilaw yung ating test light mga katropa. Ang ibig sabihin yan, good yung supply ng ating green na mayroong lining na black, napapasukan siya ng ground supply. Pero kung sakaling hindi umilaw yung ating test light, ang gagawin nyo, ito troubleshoot nyo yan, hanapin nyo yung putol. Baka sakaling may putol sa harness. O kaya naman, kung ayaw nyo nang galawin yung inyong harness, ayaw nyo nang laslasin kasi pangit lang tignan, tsaka papasukan ng tubig. Ang gagawin natin na mabilis na solusyon, magtatap kayo ng wire dito sa green na mayroong lining na black. Tapos pwede nyong ilagay dito sa ground ng ating battery, or pwede kayo mag body ground sa motor para mapasukan ng ground supply itong green na mayroong lining na black. Pero sa ngayon, good naman yung ating green na mayroong lining na black, mayroon siyang ground na pumapasok. Ang susunod natin mga katropa, dito naman tayo sa yellow na mayroong lining na white, yung mismong indicator ng ating dashboard panel na fuel gauge. So ang gagawin natin dito, yung test light clip natin ilalagay natin sa ground ng ating battery, or pwede kayong kumuha sa body ground. Tapos iti-test light natin itong yellow na mayroong lining na white. Pero kapag tinest light natin yan, dapat isusi natin. Pag sinusi natin yung motor, makikita nyo nagbiblink pa rin. Dapat kapag tinusok natin yung yellow na mayroong lining na white habang naka-ground tayo, naka-body ground, dapat hindi na magbiblink yung ating fuel gauge. Kapag nagblink pa rin yung ating fuel gauge, hindi siya tumigil, ang ibig sabihin niyan, mula rito sa socket ng ating fuel pump papunta rito sa dashboard natin, mayroong putol. So hahanapin niyo yung putol na yon. Or pwede na kayo mag-jumper dito tapos ipagapang nyo hanggang dito sa yellow na mayroong lining na white sa socket ng ating dashboard. So ayun yung pinaka mabisang paraan para hindi nyo nalaslasin yung inyong wiring. Pero kung tumigil yung kanyang blink na tinusok natin ng test light yung yellow na mayroong lining na white at umistop yung blink niya, ang ibig sabihin niyan may problema dito sa fuel pump, walang problema sa wiring. So tusukin natin yung yellow na mayroong lining na white. Pang ilang butas siya? one, two, pangalawang butas. So bilang lang tayo ng pangalawang butas dito. Dapat pag tinusok natin mawawala yung ating blinking. Tignan natin yung dashboard. Hintay lang kayo ng ilang segundo. Ayan, nawala na yung kanyang blinking. So ibig sabihin niyan, walang putol yung ating yellow na mayroong lining na white papunta sa dashboard kasi nawala yung kanyang blinking. Ang ibig sabihin niyan, walang problema sa wiring. Ang may problema, yung mismong fuel pump. So babaklasin natin to, titignan natin kung putol yung kamay ng fuel pump. So ito na yung fuel pump ni boss mga katropa. Mukhang sariwa pa naman. Boss, ilang buwan na tong motor mo? May taon na? Wala pang isang buwan. Brand new. Ayun ano, brand new pa oh, yung plaka nyo. So ang i-check natin dito mga katropa, yung kanyang floater. Ito. Ang gagawin natin dito sa mga floater niya, pwede naman natin buksan. Naka, ano lang yan, naka-clip lang yan. Iurong nyo lang yan para makita natin yung loob niya kung putol yung kamay o may problema yung kanyang loob. So aalisin natin to, babaklasin natin. So ito na yung floater ni boss mga katropa. Pag binuksan natin yan, meron kayo makikita rito na mga kamay. Ito mga to, ito yung purpose natin dyan kasi itong mga kamay na ito minsan napuputol kaya hindi gumagana yung fuel gauge. Pero kung mapapansin nyo, buo naman yung mga kamay ng kanyang fuel gauge, walang putol. Pero i-check na rin natin yung kanyang continuity mga katropa gamit yung ating multitester. So i-check natin tong kanyang continuity, baka mamaya may mga damage mula rito hanggang dito. So itong isang tester natin, ilagay natin sa red wire, tapos i-tester natin yung pinakaunang pin. Ayun yung kanyang connection. Dapat tumunog siya. Okay, tumunog. Pangalawa, yung black wire. Ang tapat niya yung pangalawang pin dito. Dapat tumunog din. Okay, so ibig sabihin walang problema, walang damage yung papunta rito. Ngayon dito naman tayo, black wire dito sa ating mismong fuel gauge. Ilagay natin dyan. Tapos itusukin natin yung black wire din. Dapat tumunog. Okay, good. Sa red wire naman tayo. Okay, good. Walang putol. Yung mula rito hanggang dito. Tapos dito naman tayo sa red wire, tapos sa kamay. Subukan natin. Okay, good. Sa black wire, tusukin natin yung kamay. Okay, good. So walang damage mga katropa dito sa wire mula sa socket papunta rito sa sensor ng ating fuel gauge. Walang damage. Ngayon ang gagawin natin dito, baka linis-linis lang to. Ang gagawin natin, iangat natin ng konti yung mga paa niya. Ganyan natin. Baka lumubog na yung mga paa ng ating sensor kaya hindi niya naabot yung, yung pinaka-sensor natin. So iangat-angat lang natin para lumapat siya. Ito naman, lilinisan natin ng pambura, yung mga ginagamit ng mga estudyante, yung pambura ng lapis. So ito yung ginagamit ko rito kasi minsan nagkakaroon ng corrosion or may loose contact pag dinadaanan ng ating sensor. Ngayon lilinisan natin siya ng pambura.
So pagkatapos nating malinisan, i-assemble natin, tapos subukan natin uli kung gagana na yung fuel gauge ni boss. So ito na yung fuel pump ni boss mga katropa, sasauli na natin. Pero yung gasolina ni boss, konti na lang. Boss, bumili ka na ng gasolina? Ayun na, may gasolina na pala si boss. So sauli muna natin ito mga katropa, tapos i-testing natin yung kanyang fuel gauge kung gumagana na. So okay na mga katropa, naisauli na natin yung fuel pump ni boss. Subukan natin isusi yung kanyang motor. Kanina nagbiblink yung kanyang fuel gauge. O ngayon kung mapapansin nyo, meron siyang one bar kasi wala pang gas yung motor ni boss. Ngayon, dagdagan natin ng gas. Boss, yung gas na nabili mo, isalin natin dito boss. Sige boss, isalin mo. So hindi na siya nagbiblink. May one bar lang siya kasi konti na lang yung gas na meron si boss. Ngayon lalagyan natin ng gas uli. Tignan natin kung aangat yung kanyang bar ng kanyang fuel gauge. Okay, so nasalin na natin ang gas mga katropa. Takpan natin to. Tapos tignan natin yung fuel gauge niya. Kung mapapansin nyo, umangat na siya ng three bar. Ayan o. So boss, good na yung ano mo, yung fuel gauge mo. Yun lang, linis lang mga katropa. Ganun lang mag-check ng ganitong klaseng problema sa inyong motor sa Honda Click. Kung paano ma-check kung sakaling hindi gumagana yung inyong fuel gauge, blink ng blink, kung ano ba yung may problema, kung wiring ba o yung kanyang fuel pump. Ganun lang yung tamang pag-check para mabilis nating malaman kung magwa-wiring ba tayo o magre-repair tayo ng fuel pump. So yun lang mga katropa, maraming maraming salamat sa walang sawang pagsuporta sa ating channel. Sana tuwing nanonood kayo ng ating video, marami kayong natutunan, nagagamit niyo sa inyong panghanap buhay o sa inyong pag-D I Y. Maraming maraming salamat mga katropa. God bless at ingat palagi sa pagwa-wiring.